Guys, pag may mag-follow guys, hindi tayo masasaktan, hindi tayo magdamdam. Kasi baka sila yung mga ano guys, yung mga naghihintay ba na i-follow back sila, tapos di ba natin sila napansin, kaya i-unfollow na lang. O di kaya isa din ang dahilan guys, kaya sila nag-unfollow dahil ayaw na nila sa'yo, dahil ayaw nila <laughs> sa content mo, dahil pangit. O di ba guys, kaya hayaan na lang natin <laughs> sila guys. Hindi na lang tayo masasaktan kasi bahala sila kung nag-unfollow sila. Dahil ayaw nila sa content eh. O di kaya ayaw nila sa atin. <laughs> O di ba? Simple lang ang rason, hindi natin sila mapipilit guys. Kaya hindi na natin sila pansinin. Yung mga nagagalit siguro, yung follow to follow, yan siguro laging binabantayan. O di ba guys? Kaya nakalimutan na lang yung mga bagay na gumawa ng content na may halaga, may ano, yung quality talaga. O, di ba guys? <laughs> Kasi ganun din yung naramdaman ko guys, yung masasaktan ako na, bakit nag-unfollow sa akin? O, di ba? Kasi okay lang pala yan. Dati, yun ang naramdaman ko. Pero ngayon, na-realize ko na, siguro, in-unfollow niya ako kasi hindi ko siya na-follow back. <laughs> Yun lang guys. Sana may natutunan. Okay lang yan kasi hindi siya ang tamang audience ko. 'Di ba guys? Sana may natutunan. Follow for more.